Hello, isang magandang hayop sa umaga. Ito si Doc Bernie. So, today is a very nice day. Maulan. So, ngayon dito tayo sa ating office. Share ko lang tong aming uh, very animal lover na si Lola.
Nga rin, minamlay eh. Ayaw niya kumain.
Sige na, hawakan niyo po yung leg. Yan, sige. Upo muna kayo na. Upo kayo. Eh, sino na nga ito? Si?
Respeto.
Ah, si Respeto.
Kasi respeto.
Na, ilang, kailan pa po kayo nagpapagamot sa City Vet? May isang taon na?
Papa lang nung ano, February one.
Ah, nito lang.
Oo. Eh, kasi hindi namin alam na meron dito.
Opo. Kaninyo po nalaman na na may kwan din eh, may libreng gamot.
Doon sa, ano, sa, sa binibilan ng gamot. Ah, hindi, hindi.
Ah, sa Royal Trading.
Sa binibilan ng gamot sa, para, ano, sa Bangad.
Opo.
Sabi nila, meron sa City Hall, libre. Sabi
Opo. Ang nakakatuwa kasi kay nanay kasi almost one hour ang uh, biyahe niya from Barangay Comunal to City Vet sa City Hall. So, nagtsatsaga siyang dalhin yung aso niya dito para ipagamot. Si Nanay Normita Oliver ay may uh, apat na aso. So, nagtsatsaga siyang dinadala lahat ng aso niya. At kakaiba pa yung pangalan ng mga aso niya. Si Respeto, si Milyones, si Masipag, si Konsensya. So, Pilipino nga Pilipino. So, itong apat na aso ni uh, Nanay Normita eh, meron silang sipon. Uh, nagsisimula pa lang, sabi niya, pina, uh, inaagapan niya bago lumala. So, sinasaksakan natin ng uh, antibiotic. Then, susuportahan na lang ni nanay ng nebulizer para hindi pa lumala.
Kakatuwa ay ito si uh, Respeto.
Bali, pangalawang saksak na ito.
Si Chichi, ito.
Hanggang tatlong saksak kasi ng injectable antibiotic.
Milyones.
Yo.
Meron din kaming sinasaksak na libreng vitamins sa mga aso.
Nay, upload ko kayo ha.
So, ayan, uuwi na si nanay. Ingat po kayo sa nanay sa pag-uwi nyo.
Pa
Maraming salamat sa pag-alaga sa inyong pets.
tiyaga ni nanay.
Uh, pauwi na po tayo sa bahay. So, maulan po ngayon. Kung makikita nyo, pabigla-bigla yung ulan. Uh, sa mga taga-Cabanatuan, lagi po tayo may libreng gamot sa ating opisina. Uh, muli, isang uh, magandang hayop sa hapon o gabi kahit maulan.